Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ganito ako pagka umaga, pag maglilinis na. Bago ako pumunta sa aso, naglilinis ako. Tinitingnan ko yung aking mga bote na uh, yung kahapon yan, para alam ko yung o-orderin ko. Hinihiwalay ko yung Coke kasi mahal ang deposito ng Coke uh, sa Asia. Tapos yung ano naman, R C nasa limang piso siya. Kaya alam ko yung o-orderin para mamaya pagdaan ng mag nagde-deliver, mag-order ako kasi gusto ko lahat ng mga ano, lahat ng case may laman siya para hindi nabibigla yung pagbayad natin sa delivery. Ayan, siguro sa Coke, mag-order ako ng isa. Meron pa dito. Tsaka Red Horse R C. <clears throat> Ayan, bali, tatlong case na malalaki yung aking o-orderin. At saka tatlong Red Horse na, ito, tatlong Red Horse na malalaki din. At saka isang Red Horse na maliit. At saka isang Coke na eight ounce. At saka, ano ka na ito? Uh, isang one point five na Coke. Tapos, mag-order din ako ng mineral. Ayan, masikip yung aming computer <laughs> shop kasi maraming mga nakalagay na soft drink. Ito kasi yung kasama ng ano ng computer shop namin, yung ano ka nito, yung tindahan. Tapos, bali, dito ko na nilalagay yung aking ano ka nito, case. Maliit kasi ang space namin dito. Ngayon, lilinisin ko ito. Tapos, ang gagawin ko, <clears throat> ah, isasarado ko tong tindahan muna. Kasi, maglilinis ako dun sa kabilang bahay. Magpapakain ako ng aso. Kaya late na ako magbukas ng computer shop kasi nga, ah, yung aso sa kabilang bahay. Ayan po. Ayan, magpapakain na tayo sa alaga ko. Alaga namin na aso. Kaya ang gagawin ko, isasarado ko muna ang tindahan. Sarado muna natin yung tindahan. Ayan. Ilalak natin to. Tapos nilalagyan ko ng kariton, hinaharangan ko na may nakalagay na close. Alam na nila yun na nagpakain ako ng aso at naglinis doon. Kumusta?
Sinong gutom? Ha? Oh, yummy. Sinong gutom? Oh, sige na, sige na. Mami is na napakialamera. Ano yan, cream of? Appear. Appear, appear, appear. Ay, chus. Ay, sus. <laughs> Ah, ikaw din. Ha? Oreo? Tapos na ikaw kumain? Ha? Hindi pa ako tapos maglinis. Hindi pa ako tapos maglinis. Ha? Eh, diyan lang muna. Ayan. Okay. Oh, sit down. Kayo uwi na ako. Si Oreo. Oreo, stand. Ayan. Mami Snow, stand. Cremo. Ayan. Good boy. Diyan na. Mamaya ulit.
Tapos na. Oh, ang bilis.
Dito na ako sa bahay.
Kaya sabi ko, pag sa atin, ang daming ano, 'di ba?
Tapos, nanonood ako ng video ni Pinay Life in Aussie.
Pila, sobrang katagal, hindi maghihintay, hanapin yung pangalan mo, minsan nawawala pa pangalan mo.
Ang ingay niya, oh. <laughs> Tapos, di masyado mga customer dito sa amin ngayon.
So yun, na ano ko nanibago ko na mas mabilis talaga dito.
Ayan, oh. Konti lang ang customer namin ngayon dito sa shop. Hapon na ngayon, last dos na.
Tsaka napakadaming patakaran. So yun, ah, tuwang-tuwa pala si Bunso.
Kaya, ang gagawin ko, parang gusto ko magluto ng turon merienda.
Oo, na parang bumalik sa alaala niya yung mga ano niya, yung dati kasi siya naglalaro doon, nag-aano, sa eskwelahan noon, tapos saan daw siya, ah, nung nag-graduate sila, Yung mga six days.
Kasi nakakasawa naman ang tinapay. Masarap talaga sa merienda yung mga turon-turon, ganyan.
Tapos
Naririnig yung boses ni Pinay Live.
See you ulit mamaya.
Ayan ang laro nila dito sa shop. Ano yung laro mo, ano?
Valorant lol.
Ay, Valorant daw ang laro niya. Konti lang ang customer namin ngayon. May pasok kasi. Ito yung saging, oh. Nabili ko to kanina. Bumili ako ng mantika. Tapos, bumili ako ng saging kasi meron akong wrapper dito. Magtuturon ako. Yan ang merienda namin ngayong hapon. Ito na yung ating turon. Lulutuin ko na lang to.
Ba, dito na ako ba? Na ako ba?